Alam niyo ba ang bahay na to? Sa likod nito, dito ang brutal na pagpatay kay Sophia, isang 19 years old student ng University of the Philippines, Diliman, brutal na pinatay sa Davao de Oro.
Pinagnakawan na, pinatay pa sa saksak ng mahigit 30 beses ang 19 anyos na babae.
So, bago natin simulan, no, kilalanin muna natin kung sino ba si Sophia Marie Coquilla, no? Si Sophia ay isang masipag, talinong estudyante ng UP Diliman. Nagtapos siya ng senior high school sa Ateneo de Davao University noong 2024 bilang ikatlong honorable mention. And panayam ng kanyang mga magulang, isa siyang mabatang mabait, responsable at maraming pangarap. At napagpasyahan nila na magbakasyon sa Davao de Oro. At noong July 9, 2025, natagpuan si Sophia sa loob ng kanyang kwarto sa Barangay La Filipina, Tagum City. Patay na may 38 na saksak sa katawan. At pagkatapos ng krimen, nahuli naman ang dalawang suspect. At nakakagulat pa, ay dalawang menor de edad. Isang 14 years old, tsaka 17 years old. Na taga Maragusan, Davao de Oro. Napaka ano kasi, so kaya nilang gawin yun, di ba? So ayon sa pulisya, ang mga suspect ay mga batang lagalag at mga madalas na nasasangkot sa maliliit na krimen at mga nakawan sa kanilang lugar. Hindi na kumpirma kung sila ba ay estudyante o hindi. Pero ayon sa mga ulat, eh, hindi daw sila pumapasok sa kanilang paaralan.
Ha?
Saro.
Unsa?
Ang pangalan kay Saro.
Apelyido?
Patricio.
Ikaw, dito kay kamo ang aga. Muka mo wala na kay wala.
Wala.
Mama papa.
Naa.
Ikaw, dito kay mo.
At mga nakuhang gamit mula sa mga suspect, ang mga bloodstain na kutsilyo na ginamit umano sa pag-atake kay Sophia, mga ninakaw ng mga gamit ni Sophia, kabilang ang kanyang cellphone, wallet at personal na mga gamit, at iba pang mga kagamitan na na-recover sa boarding house kung saan sila nahuli. Sa mga ulat, nang magising daw si Sophia at makita ang mga suspect, natakot sila at pinag-aatake si Sophia. Ang pinakakilabot pa na bahagi ng krimen ay ang brutal na pagparaan ng pagpatay kay Sophia. Ayon sa ulat, pinagtutusok siya ng humigit kumulang 38 na saksak gamit ang mga kutsilyo na nakarecover ng mga suspect sa pag-imbestiga. Na-recover ng pulisya ang mga sumusunod na gamit mula sa mga suspect na pinaghihimalaan na ginamit sa pagpatay. Tulad na lamang ng isang duguang butterfly knife, kitchen knife na may dugo, pati na rin ang grass cutter o tinatawag na bolo, dumbbell o barbell na ginamit bilang panaksak o pangbugbog, at duguang panyo ginamit sa pagtakip o paghawak sa armas.
Dahil sa tulong ng CCTV footage at ang mga testimony, mabilis na naaresto ang dalawang menor de edad sa isang boarding house na malapit sa crime scene. Isa sa kanila ay umamin sa ginawa kaya nagkaroon ng sapat na ebidensya upang isampa ang kaso. Ngunit dahil ang mga suspect ay menor de edad, sila ay nakatalaga sa pangangalaga ng DSWD sa Republic Act 9344 o tinatawag na Juvenile Justice and Welfare Act. Ang batas na ito ay nagsasaad na ang mga batang wala pang 15 years old ay hindi mananagot sa krimen at ang mga batang 15 to 17 ay maaaring hindi managot kung wala silang discernment o malinaw na pagkaunawa sa ginawa. Dahil dito, maraming nanawagan i-revise ang mga batas upang bigyan ng mas matibay na parusa ang mga minor de edad na sangkot sa marahas na krimen tulad nito. So yun, dito nagtatapos ang ating video. Lahat ng source na to ay galing sa GMA News Online, Sanders Davao, Brigada News, Philstar, and lahat pa ng mga out of the source natin. And maraming maraming salamat sa panonood ninyo. And I hope na mapakinggan nyo ang kwento ni Sophia na kung brutal na ginawa sa kanya. At isa lang itong magbibigay ng paalala sa atin na huwag tayo magpaabuso sa kung anumang karahasan o pagbibiktima sa atin. At sana mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Sophia dahil hindi madali ang ganitong krimen. Sana mabigyan ng hustisya ang kanyang mga magulang. At papasalamat po kami sa gobyerno na mabilis na aksyon na pagbibigay ninyo sa kanya. At dito nagtatapos ang ating video. At sana suportahan niyo po kami sa next video. Get well soon.